One, go!
Hello mga kabahag! Another day, another recipe. Andito nga po pala ako ngayon sa Camping with the Chefs Part 4 dito sa The Tree Farm. So eto at naghahanda kami ng merienda para sa mga campers. By the way, piyestahan nga po pala sa Nayon ang tema ng aming paghahanda para sa araw na to. Kaya lahat ng aming lulutuin ay pagkaing Pilipino. At dahil ibabalik natin yung mga kaugalian na ginagawa kapag piyesta sa Nayon. Marami kaming inihanda na activity para sa mga campers natin ngayon. Tara at samahan niyo ako.
Guys, palakpakan naman tayo dyan! Alright. Yun!
At ito ang pinakamalupit, syempre hindi rin pahuhuli ang inyong kabahag kaya pinagbigyan na natin sila. So eto na nga, kahit doble kaliwa ang ating step, eh, pwedeng pwede din namang sumabay. And of course, patatalo din ba ang ating celebrity chef na walang iba kundi si Chef Shea Jacinto? Eto, lalarga na rin po siya, mga kabahag. Sige na, Ate Chef Shea, itayo mo ang bandila ng ating Camping with the Chefs. So ayun mga kabahag, after ng aking welcome remarks, eto naman at mag-uumpisa na tayong magpakain para sa kanilang merienda. And mga kabahag, no, paliwanag ko lang kung ano ba yung Camping with the Chef. By the way, nag-umpisa ang Camping with the Chef sa amin ni Brother Rael kasi palagi niyang pinapanood yung video ko and at the same time, follower ko pala siya. And sabi niya sa akin, kailan ko ba matitikman ang mga luto mo, Chef? So sabi ko, mag-camping kami pero ang haba ng planning, laging napopostpone. So umabot siguro ito ng kulang-kulang isang taon bago natuloy. And yun na nga, one day nagkatugma rin kami, nagkatuluyan. So yung first na attempt namin ay sa kilometer 105 dyan sa Infanta, Quezon. So nagdala ako ng mga food at syempre pinatikim ko sa kanila. And that time naaya ko din yung ating buddy-buddy na si Chef Dexter Kanwatan ng Nanay Goya. And si Brad Rael naman, nayaya niya si Chef Mark, si Tatay Chubs. At yun, doon na nag-umpisa at kauwi lamang namin, nag-aaya na namang mag-camping si Brother Rael. And sabi niya, why not pangalanan natin itong Camping with the Chefs? Sabi ko, sige, mukhang maganda naman. Then nagplano nga siya, ayun, napunta kami sa Camp Ragsak. At dito, marami na namang joiners. Unang-una, andyan si Chef She Jacinto, ang ating celebrity chef. Kasama din namin ang executive chef ng Manor Hotel, si Chef Lou, at saka si Chef McDowell. Siguro nasa mga 50 na adult at saka 20 na kids yung ipinagluto namin ng dinner buffet at saka breakfast buffet. At dahil nga maliit lang naman ang mundo ng overland community, ang dami na namang gustong sumama kaya nagplano na naman kami ng part 3 sa Harvest Hills dyan sa Batangas. And this time nasa 100 guests na at saka 40 rigs ang sumama sa Camping with the Chefs Part 3. Kaya abangan nyo yung video ko ngayong part 4.
Shout out to Overland Adventure.
Thank you, Sir MJ.
Mabuhay kayo.
Thank you.
So, paano guys? Thank you for watching. See you on my next video.